What's up, madlang people? Ako nga pala si Vonoy, twenty-one, ang aircraft mechanic cutie ng Lipa City, Batangas.
Mechanic?
Oh, aircraft mechanic.
Yeah.
At may cutie.
Ayan ang paboritong ano ha? Hurado ni M C.
Ba yun?
Yeah.
Vonoy Zuniga.
Nonoy yun.
Si Nonoy yun.
Yun.
Nonoy. Anong, Ano yung mga ginagawa mo sa aeroplano?
Nonoy. Aircraft.
Ah, parang kami po yung nag, kami po yung mismong mekano, mekaniko po nung ah, aircraft po.
Airplane.
Parang kami po yung nagpapasado kung flyable na po yung ano, aircraft po.
Ah.
Yes,
Ah, mahirap na trabaho din yun sa kanilang yung safety.
Yes.
Correct.
Ano ba usually yung ma- malimit ma masira sa aeroplano?
Ah, possible po sa mga engine po ng aeroplano.
Ang engine.
Opo.
Yung piloto.
<laughs> Hindi pwede.
Hindi pwede masira yun.
Alam mo, dapat, dapat kausapin mo si Sir Ryan kasi laging takot lumipad dyan eh.
Sa turbulence.
Oh, turbulence. Takot siya sa turbulence.
Di ba?
Takot sa aeroplano si Ryan ba?
Pero Vonoy, ano ba ang iyong pick-up line?
Um, Rena, sana host ka na lang ng Showtime.
Bakit?
Kasi handa akong mag-antay hanggang maging akim ka. At memehelin kita, kaya ayon, piliin mo sana ako.
Ah, puro host ah.
Oo. Sayang.
Galing ah, galing.
Wala tayo dun ah.
Na nandun ako.
Ah, ako lang pala wala.
<laughs>
Wala. Sorry. Ikaw lang wala. Ako lang pala wala. Ganda.
Ang galing. Pinag-isipan mo yan ah.
Meron din ako sa inyo.
Ay, meron pala eh.
Meron din ako sa inyo.
Sige, sige, sige.
Ay, meron ka din daw.
Rena, pag ako pinili mo, o giginhawa ang pakiramdam mo.
Oh, yung pala eh. Eh, solo ka pala eh.
Alam mo?
Meron din ba kay Kuya Bong?
Ay, meron ako? Sige, sige.
Ah, meron din daw.
Rena, maniwala ka. Ang pagmamahal ko sa'yo ay bongga.
Ah!
Ay!
Solo ka.
Si Kuya Jong, si Kuya Jong.
Kay Kuya Jong, Rena, eh, hindi mo natatanong, ako'y singer, kaya kakantahan kita kahit mahjong pa ako.
Ah! O sige, ito na piliin mo, Rena.
May panalo na tayo. <laughs>
Ito na. Daming pick-up line eh.
Galing.
Diba? Kaya naman ito na. Thank you so much, Vonoy.
Maraming salamat, Vonoy. Ngayon, ah, panoorin natin at ma-miss ang search number two.
Panoorin natin? Panoorin natin.
Di ba papanoorin natin? Makikita mo, di ba?
Panoorin natin.
Makikita sa D V. so, mapapanood.
Tama, panoorin natin. Tama, Sige, panoorin natin.
Huwag kang ano, mapapanood.
Reveal.
Search number two, reveal!
Tinawag na kita! Ay, sorry.
Hindi mo kasi...
What's up, madlang people? F nineteen, ang Mister Hopeful Romantic ng Nueva Ecija.
Grabe.
Iba talaga si Dandref.
Yes!
Kaya pala ang daming puti-puti.
Hindi yun!
Yun. Dandruff yun.
Dandruff yun.
Ano ba ibig sabihin ng ano?
Ng forma mong ganyan. <laughs> Parang, nagkukung
Wrestler kasi siya.
Parang merong bubunot ng baril eh.
fu, nagkukung fu ka ba? Nagkakarate ka ba?
Ay, hindi po.
Ala.
Calisthenics lang po.
Ah,
Ah,
Ano lang.
kalisten.
calisthenics.
Kumbaga po, right posture lang.
Ah, posture.
Ah.
Bakit ba Dandref?
Ang galing ah.
Ano ibig sabihin ng Dandref?
Um, it came from the name of my father po. Binaliktad pong Ferdinand. And minus some letters.
Uy, pwede ko palang gamitin yung Dandref kasi Ferdinand din ako eh.
Oh! Tama.
Ah, Ferdinand din ako.
Tama.
Eh,
Ba't ganyan yung tayo mo? Ba't ganyan tayo mo?
Eh, Ferdinand din siya.
Dandruff ka na ngayon, ha?
Ferdinand din. Dandref din ako.
<laughs> Ano bang ginagawa sa buhay ni Dandref?
Um, right now po, um, barista po ako sa bar ng nag ng trainer ko sa workshop and yun po ngayong bakasyon and incoming second year infotech student po.
Ah, oh, barista rin. Parehas ni Cleons.
oo nga eh.
Oo.
Daming barista, no?
Coffee shop? Coffee shop?
Hindi po, um, bar po.
Ah, bar.
Ah, al- alcohol.
Oh.
Opo, yes.
Ano bang masarap na timpla ng alcohol ngayon?
Ah.
Um, halos lahat naman po, it's just the, an- ano lang po, matter of preference ng bibili.
Nang bibili. Yari, may iba, margarita, may ano.
Oh, mga cocktails, ganyan.
Oh, may pick-up line ka ba for Rena?
Yes naman po.
Oh, go.
Amrena, sana fan ka ng E-Heads.
Bakit?
Bakit?
Kasi tulad ng malaparaluman mong ganda, I see myself with a smile nang makita kita.
Ah.
Ah, kanta ng mga e-heads, ha?
Ang galing ni Dandref, no?
Ah.
Oo.
Pagbitaw ng pick-up line, biglang laging lasing, eh, no? Lela!
Eh, barista kasi siya.
Fans ka ba ng yes? Ah, hindi, kaya nga, nag-iiba nga ng karakter. Ang galing nga.
Oo nga.
Perfect pala sila ni Rena kasi
Bakit?
Oo.
mahilig uminom si Rena. Siya, Dandref na lang ang gagawa ng
Titimplahan ka
Oh,
drink.
ni Dandref ng mga drinks na gusto mo.
yes.
Ah.
Oo.
Pero nabubuhay ito kahit lasing na. Bumabangon na din.
Oo.
Iinom ulit.
Wala siyang pakialam <laughs> sinabi mo.
Wala.
Nakafocus kasi siya.
Rena, fan ka ba ng E-Heads? Bakit? Hindi kasi ako matanggal sa ulo mo eh.
Oh.
<laughs>
Eh, wali.
Ihe.
Sino ba yon? Sino ba yung hindi matanggal sa ulo mo?
Dandref! Dandref sa ulo!
Yeah. Kala ko sino yung hindi matanggal sa ulo mo.
Huwag na nga lang.
Thank you, Dandref.
Thank you, Dandref, ah. Salamat.
Search number three, reveal.
What's up, Madlang people? Ako nga ho pala si Don Jen Rev, twenty-one, ang gupitong financial advisor ng Batangas City.
Batangas din.
Oh. Anong anong pinagkakaabalahan mo ngayon, Don?
Ako po ay financial advisor and nag-ano din po ako. Uh, nagmo-model, nagba-brand ambassador, and also I'm a student pa din po.
Hmm.
Fourth year student.
Ano ba usually mga ina-advise mo sa mga nakikinig sa'yo?
Um, mag-invest po kayo and magpa-insured kasi <laughs> I'm a financial advisor. Kasi napakahalaga po talaga ng buhay habang healthy wa.
Yun.
Yeah.
Mag-invest kayo at mag-insure.
Yun ang binibenta niya eh.
May no-offer siya.
Yun.
Yeah.
Tama.
<laughs>
Sabi mo eh.
<laughs> Tawagan niyo lang po ako, zero nine one.
Ano pick up line mo kay Rena?
Rena!
Rena, tawag ka.
<laughs> Bakit?
Rena, pwede ba natin panindigan ang pangalan mo?
Bakit?
Kasi ikaw ang Rena ng buhay ko.
Ah! Nag-react si Rena ron, no?
Galing ha, galing, galing, galing ha.
Parang pwede yun, no?